Mga taong nabuhatan ako ug mga salat Nagailang ni ugamay nga pagtagada kong tula Pasay sa ng sakit na kung di pang luwa Nga mga pulong nga maoy rason o nakapagula Sa inyong kaso ko, huwag diri sa kuha Maong pasaylo ako kay wala na ko nagtanom Nagtanong ko, og kalagot nga walay pagduha-duha Karon na kong giani ang tanang pangit nga bunga Napadala sa kaso ko, wana obsirbahe Nasulsulan sa daot ang ginaingon Sigunda hebisag, dapat na mo kalma ako na pala be Nalimta na ko nga pag mahay sa ulahe O gamay nga pagtagad Akong tula ni buhat Kung mga binul Ang wako ko naghuna-huna Kung unsa ang samputanan Basinog makaguba o kinabuhi sa uban makaatraso makaligis o tao o makaagrabyado tungod walay direksyon dati na akong pagkatao gibasulan ng tanan o naning kamot nga magbago ang mga higayon halos dili na maihak tagagabi inagabasol pirmi o nagahilak samtang tripla ko o gatas para sa akong anak Di mapuggan mga luha na ako nga nagatagak Gusto na ko, nga itama kaagi na kong bate Sa pagbuhat o maayo gusto ko nga mamawi Ang pagpasaylo ka balo ko di sayo nung di dali Pero ako nang ipasilhan tungod sa kung nabuhat Nga dili ni mo malintan Dako ang kalibutan nung gradipot kalapag na lang gani magkita di pagyot ka managat Kung dili ka ang nagpasaylo ako kung sa unang jud na kukabad Ang huyop sa atong hangin, kalit unta mo lahi Ang taong naghahanag dumot, ang kinabuhi o'y lami Ang pagpasaylo ka baloko, di sa'yon o di dali Pero ako nanggibasulan ng tandanda